Magandang umaga. Narito na ang P T V Balita Ngayon. Isinusulong sa Kamara ang panukalang paghahatid na financial literacy at entrepreneurship training program para sa mga manggagawang Pilipino. Sa ilalim ng House Bill number eighty-nine eighty-nine na inihain ni House Senior Deputy Majority Leader at Ilocos Norte, Representative Sandro Marcos, nakasaad na ang Department of Labor and Employment ang aatasang mangasiwa sa programa. Maghahandog din ng grants and loans ang gobyerno. Naniniwala ang Presidential Son na makakatulong ito sa mga trabahador sa gitna ng mataas na presyo ng mga bilihin. Maisasalba rin sila sa financial scam at predatory loan o mga pautang na hindi patas at mapang-abuso ang terms ng bayaran. Muling tumaas ang mga ipinapadalang dolyar ng mga overseas Filipinos nitong buwan ng Hulyo ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Mula sa three point two four billion U S dollars noong July twenty twenty-two, tumaas ito ng two point five percent o katumbas ng three point three two billion dollars. Sa report ng Bangko Sentral ng Pilipinas, pinakamaraming nagpadala ng remittance ang land-based workers na may kontratang isang taon o mahigit, ganoon din ang sea at land-based workers na may work contract na di lalampas sa isang taon. Ngayong twenty twenty-three, nasa eighteen point seven nine billion U S dollars na o two point nine percent na mas mataas ang naitalang cash remittance kumpara sa eighteen point two six billion dollars sa kaparehong panahon noong twenty twenty-two. Naitala ang paglago ng remittance nitong Hulyo mula sa mga Pilipino sa U S, Singapore, Saudi Arabia at United Arab Emirates. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter sa at P T V P H. Ako po si Dominic Almelor. Magandang umaga.